Hi guys. Since maulan sa labas, ayan. Nag-noodles man kami. Kamusta ang araw nyo? Kamusta ang New Year and Christmas nyo?
Ali, sili kayo mga animal.
Kikiam guys, kikiam.
Yes. Are you hungry, Mickey?
Yes.
Yes.
Mama.
<laughs> Too loud, too loud.
Crocodile.
Crocodile? Is there a crocodile?
So high I cannot reach.
So high you cannot reach.
I need
Yes, you need to eat more so you can reach, right?
I cannot reach.
You cannot reach. You need to eat more, right? Daddy's holding you. Hey, don't touch, don't touch.
Ano yan?
Choco.
Ah, one lucky stick.
Dito.
Yung dalawa, kanina pa yan.
Master nga rin
Kanina pa niya pinagtitripan yung bag na yan.
Gawin daw niya ganito.
Lagayan ng madumi.
Ito daw.
Laundry basket.
Laundry basket din. Ang liit naman. Panty lang kasya.
Dito tayo ngayon guys sa mga floss.
Dadagkalang bahala na kung
Flask.
ang matira. Ay, ito oh.
Ano natin yan? Magtimpla tayo ng gin pomelo. <laughs>
Yeah. Ng Gatorade with ano.
Ay, alam mo na, mag gin pomelo, 80 siya lang.
<laughs> Pang 4 peoples. <laughs>
Sa pagal.
Payong
Ito guys, well.
Pag nagparty tayo, ito yung baso natin, oh. Ganito lang dapat.
Folded in.
No, pang ano lang siya ba? Pang tipid na ano.
Ano to glass?
Met man ata ni gripo kayo mata ni.
Ay, maganda to siya kayo, glass.
Maganda to oh, gripo.
Yung regalo
Yeah.
ni Marian dati.
Maganda to pag pang kwarto.
Ito plastic.
Parang ako lang. <laughs>
Ayan, pwede yan sa ano, yung mainit na tubig.
Walang price.
$5, $6 yan. Juice fruit pot man siya, baboy.
Oh, nasa 6 ano lang naman ang pinakamahal nila dito eh, 6 plus.
No, meron silang 9.
Meron din?
Oh, meron 9.
Hindi na to Daiso.
Dati tig pipiso, tig dudos lang dito. Ngayon wala na. Ayun, oh. Tig 25 na siya. Kanina pa niya pinagtitripan yung <laughs> payong na yan.
Kung ayaw mo yung sa tubig, doon ka sa folded.
Marami doon sa Daiso ay sa Miniso.
Yung mga dahon na payong baga.
Tama nga yun. Ay, Justin, adi na kita makadoda inta doon na hindi na nga Jollibee kwa. Pilipino.
Dapat mag-boyfriend.
Para saan to?
Kaya ang laki.
Me bowl.
Pang noodle.
Yung noodles. Yung garamugam na noodles. <laughs>
Pang last supper ay. Ang lalaki ng bowl, guys, oh.
Sorry. Huwag na lang ka lang to, yung $10 lang. Nandito ka pala, kararating.
Parang kakabalik mo lang ng Singapore, mag-arrival ka na.
Parang si Emma kasi uuwi siya ng graduation.
Huwag kang mag-ano dyan. Baka uuwi ako ng graduation, oh.
John? John?
Pang ano talaga yan, oh.
Hindi, April lang yung graduation ngayon.
Pang luggage talaga yan, oh.
April na?
Yeah.
Oo.
April na ngayon ang graduation.
Magkano si Mong?
March or April.
Ay, April na ba?
Oo, March.
Pang luggage talaga kita mo, oh, may ano, name tag.
Siguro black.
Tara mo, bago kami makarating sa Charles Inket, mamaya alas 4 na. <laughs> Di ba?
Wala siyang extension.
No, para sa sapatos yan sa tsinelas, ne?
Solid.
Na.
Pang ano siya?
Showroom.
Pang hand carry na lang din to, hindi mo pa pwedeng pang personal things.
Sure.
Showroom, baboy.
Pwede mo magsapatos room ko na muna.
<laughs> Ganap kami ng maamoy na kandila, guys.
Yung mga tasa sa bahay namin parang, alam mo yung
Yan na lang strawberry din, yung chupa chups.
nag-aano ka ng kape. Takaw-takaw mo sa kape. Mas malaki pa dito.
Alin?
Tasa namin sa bahay.
Kaya kung gusto ko yung ganun, malaking tasa.
Parang minsanan ka lang iinom.
Ay, ito, ito, ito.
Yeah. Yeah, anong flavor yan?
Ate, ito na yung letter S mo, te.
<laughs>
Wala namang flavor.
Yan si Lalabs, so kumuha na ng tsinelas sandals na
Talaga?
Magaan ba siya, Labs? Ayan, kuha ka na baboy din.
Maganda. Ang papangit ng mga paa.
Ayaw mo lang.
Din yung kulay black. Yung kulay black yan sa'yo.
Kaya nga, ayaw ko nga kasi nga, hindi ko bet.
Ayan siya, guys. Kumuha din siya. Nagsukat-sukat man sila. Ano? Ikaw ah.
Ito yung
Ayan guys, Thai platters.
Ay, yung mix na iya, may sweet potato, may banana.
Ayan ang mga ano, mga banana cue ko, may kamote cue. And ano yun? What's else the other one? Banana cue.
Fried yam, potato, potato ball. Fried banana.
May yam pala siya.
May yam.
Ganon yung banana ng ginagawa, yung lakatan.
Yeah. Ah, grabe yung mangkuka. Tinan mo yung mangkuka, Bob.
Nangangalakatan data sa bada deta sa bali.
Loy-loy. Nahambat na.
Nunarang doon sa
Isulat man?
Palastik
bata.
Ay, palastik. Aja nih, sabang aja nih, sama aja.
Ang daming nakapila, oh. Tatry kasi namin to kung masarap siya. Bago kasi siya eh.
Uy, bawal daw.
Huwag kang makayam, gabi lang yan.
Kung makayam ka naman.
O yan nga yung yam.
Ay, masarap yan.
No.
Kaya nga yam, di ba?
Kung makayam ka naman, balaang dayta.
Sinasala nila yung ano, yung hamog. Malaki yung patito ha. Tingnan mo yung patito. Can I have the sugar also, please? Can you give me the sugar, please?
Maungtan kay kumadita ka.
Can you scoop the sugar also, auntie?
Auntie, wait.
Pinang, ask the auntie to scoop the sugar also, please. Please?
Na kayong dalawa, malapit na kayong magka-diabetes.
Tingnan mo.
Hey, don't say that.
Don't say that.
Ang dami nila, oh.
Kung makasugar kayo agad.
Tignan mo, bakit may mga puti-puti? Linga?
Linga, linga.
Breadcrumbs. Breadcrumbs.
Ang makita ni Linga.
Oh, yeah.
Sesame seed, sesame.
Sesame seed.
Ano? The same. The same.
Sesame seed. The same seed, the same seed.
Auntie, can you please scoop the sugar also for us?
Dapat yung may itlog kinuha mo.
May itlog.
Bakit?
Ay, kulang, kulang. Dagdagan mo daw.
O, ba't kita mata na?
Ano yung nilalamas ni Uncle sa loob? Ay, ni Auntie?
The balls? Okay, hintayin pa natin yung balls?
Yeah.
O, malapit na eh.
Okay. <laughs>
Can you please scoop the sugar also for us? <laughs>
Anda sugar ka, Jenny. Ah, Jenny, ah.
Oh, see, look at the banana. See?
Ang kulit baga.
Auntie, can you please scoop the banana and the sugar?
Uy, ngiwa ko.
The sugar for us, please.
Tangi.
Thank you.
Nagbabagtit kayo.
Parang batang yagit nandito sa salamin.
Kaya nga. I think nakita mo ito natin eh.
Yung mga batang yagit.
<laughs> Pabili pong Mr. Clean. <laughs> May yellow po kayo?
Ano yan? Ah?
Pick up.
Oo.
Auntie, may yellow po kayo?
Yan.
Sabihin mo nga pabili Mr.
Ala, naksuton.
Clean.
Auntie, naksuton.
Masarap nga yan kay burning na siya. Tatlong ice nga po.
Ang nguso mo. Ito na yung punitin ko yung nguso mo. Ang ingay.
May Mr. Clean po ba kayo?
Kaya pa yung bowl.
Palista nga po. Tatlong Mr. Clean. Utang.
Ay, sinandok.
This week pa.
Okay, guys.
Ewan ko lang kung
Ay, bakit parang blurred? Snack time. Merienda time.
Masarap to.
Ito na yung kanina.
Ha?
Yung may Mr. Clean na kasama tsaka tatlong yelo.
Ano?
Ito na yung mga binibili natin kanina, yung may Mr. Green at yellow.
Oo.
Masarap siya.
Gano'ng kasarap?
Sinsarap ng, alam mo yun, hindi ko maipaliwanag.
1 out of 10.
Yeah, 0.
<laughs>
Masarap, tapos 0.
1 out of 10. Tapos masarap daw.
-1.
Rate 1 to 10. 0.
-3. Nagkautang ka pa.
Mayor, nakahiwalay na yung tapaw niya.